Hi guys, kain tayo. Hello, hello. Good morning sa inyo lahat. Namiss ko kayo guys kasi ayun, bihira na lang ako makapag-vlog at makapag-mukbang dahil nga ano, ayun. Medyo na busy na naman sa work kasi pagdating, pagod na, tapos maaga. Pag sa umaga, maalis na para pumasok. Tapos pagdating naman galing sa work, ayun, pagod. So, pahinga-hinga din <laughs> pag may time. Ngayon, today is my day off, kaya ayun. Off ko ngayon. Ang off ko pala ay Friday and Saturday. So, yun ang day off ko. Friday and Saturday. Kasi, Saturday sa church naman tayo. Kasi Sabbath day. So, tara guys, kain tayo. Ito nga pala yung aking brunch na to. Pancit. Kasi kagabi nagluto kami ni Daddy ng pancit. Luto namin ng asawa ko. Ayan. Pancit na, hindi ko alam kung anong pancit to. Chinese to eh. Ano, hindi naman siya pancit bihon. Yung parang pancit canton na ano, yung ganun siya. So, tara kain tayo. Ito yung niluto namin kagabi. So, ito yung aking brunch for today. Thank you, Lord. Salamat, Panginoon, sa pagkain. Ito yung aking brunch. Kain tayo. Ang sarap. Own version namin to ni Daddy na pansit. <laughs> Masarili kaming version sa pagluluto ng pansit. Ano yan, nilagyan namin ng chicken. Yung chicken na binili namin sa Costco. Yung tira. Yung ano tawag dito? Yung lechon manok. Binili namin sa Costco, tapos may natira pa. Hinimay-himay namin at yun ang hinalo namin dito sa pansit. Nilagyan namin ng carrots, ng beans, at saka cabbage. Ng atchal. Red pepper, black pepper, sibuyas. Ayun. Mikos-mikos. <laughs> Ang sarap naman. Pinagtulungan namin nila lutuin. Ako taga-timpla. Kain tayo guys. Kumusta nga pala kayo dyan sa Philippines? Kumusta kayo guys? Kumusta na mga buhay-buhay natin? Kami dito sa Canada ay busy. Busy ang life dito sa Canada. Kailangan mo magtrabaho. You need to work and work para makabayad ka sa bills at makapagpadala ka ng money sa Philippines para sa iyong mga family. Sa mga anak namin nasa Philippines pa kasi. Ito yung pansit.
Masarap pala yung pansit na yun. Sa China, sa ano, sa Fairway Market namin siya binili. Ano siya? Asian store or grocery store, yung ganun. Asian. Puro mga pagkain lang siya. Grocery. Doon kami namimili. Kasi makakabili ka doon ng okra, talong, mga Filipino, Asian ano, Asian food. May mga Chinese. Yun. Doon kami bumibili. Makabili ka doon ng okra, tauge. Pag ano, pag gusto namin ng gulay, doon lang kami bumibili. Pero mas mura sa Walmart. Minsan pag mga ano, mga gulay, doon kami bumibili sa Fairway Market. Pero pag mga yung mga ano, mga ibang mga karne, mga ganyan, isda sa Walmart kami. Medyo mura doon. Mas lalo mura sa Costco, guys. Kaso sa Costco kasi, kailangan mo member ka. Kailangan mo magpa, ano ba yun? Magpa-member? Magpa-member sa kanila. Hindi pa kami member. Minsan nakisabay kami doon sa ano, sa friend namin. Kasi member siya doon sa Costco. So nakisabay kami ng mga binili namin. Mura doon kapag maramihan. Maramihan yung bibilhin mo. Makakamura ka. Kapag ano, gusto din namin magpa-member doon. Kaso mahal yata $150. Sabi ng friend namin 150 or yung 150 yata yung parang maraming ano, benefits din or mabibili yung ganun. Bultuhan. Kasi palagi may wholesales doon. Palaging nagsisale sila. Maramihan ang bibilhin mo. Pang isang buwanan. <laughs> Buwanan na, ang tawag doon? Stock. Yun. Pero usually sa Walmart lang kami. Hindi naman kailangan ng membership doon sa ano eh, sa Walmart. Ang laki kasi ng Costco, tapos kailangan pagpapasok ka doon, ipapakita mo yung card mo na member ka doon. Pag wala kang card, hindi ka papapasukin. Ganun sa Costco. Masyado silang strict. <laughs> Parang pinapano lang nila yung mga nagme-member sa kanila. But next time, syempre, magme-member din kami, magpapamember kami doon ng asawa ko. Some other time, pag ano na, may budget na. $150, my God.
Pero bagay, makakatipid ka doon kasi maramihan. Tas as in mura talaga siya. Kasi yung chicken nila, bibilhin mo, yung lechon manok, $7. $7 doon. Tapos, pag binili mo doon sa Walmart, parang $12 ata. 10 or $12, yung ganun. Malaki diferensya. So, ayun. Makakamura ka. Tsaka mas masarap yung chicken nila doon. Mas masarap ang chicken ng Costco. Malasa din. Yung lechon manok nila. Bumili nga kami ng dalawa eh, kasi $7. $7 <laughs> yung isang buong lechon manok. Samantalang pag binili mo sa Walmart, parang 10, 10, 11 or 12 ba yun? Nabili namin. Ay, hindi, parang 10.50 ata sa Walmart. Tapos sa Fairway Market naman, $12 mahigit. Ha. Malaki diferensya. Kaya marami din namimili doon sa Costco kasi nakakatipid sila. Pang matagalang stock. Or, ano, budget. Meron pala akong tea. Paragis tea. So, yun lang guys. Namiss ko kayo. At sana magkaroon pa ng maraming time para makapag-vlog. So, mag-vlog din tayo dahil day off natin. Pahinga din pag may time, di ba? So, thanks for watching.